Be meeting all your wives. <laughs> Because there will be an oath-taking of the Spouses Foundation uh, of the Senate. But uh, speaking of the Senate, tatanungin ako sigurado ng mga asawa nila eh. Eh, puro mga senador ang binabaril eh. Bakit ba, ano ba yung sinasabi? I want to clarify, Mister Engineer Hernandez. Ano ba yung sinasabi ng abogado mo merong anim na senador kang babanggitin? Ano ba yon?
Ah, Your Honor, ang banggit niya po siguro yung laman po ng computer ko. Actually, may mga congressman po na nandun na hindi po senador yung laman nung ano ko, nung computer ko.
So, te- so fake news yun, ha? Uh, may anim na senador na nunumbrahan mo daw. Mga congressman yung nasa computer mo.
Yes, yung nasa computer ko po, congressman po.
Okay, thank you. So fake news nga. O naligaw si si Raymond. Di ba?
Ah,
Uh, anyway, basta yung ating uh, media, ingat naman tayo sa mga fake news.
Yeah.
Kanina umaga, may napanood na naman akong take- fake news tungkol sa sarili ko. Ni hindi ko alam na nangyari yun eh.
You know, Mister Senate President, I agree with you kasi maraming mga insinuations, sen nabanggit, Senator Sherwin Gatchalian, Senator J B Ejercito, kung sino-sino na lumalabas na pangalan.
Anyway.
That's why we need to clarify kasi ikaw ang kinukote ng lawyer. And nasa national news ito eh. So in fairness to our colleagues, na hindi naman talaga nabanggit at wala namang katibayan, eh babanggitin na nakabitin at ikaw ang uh, reference, you know, the Senate President has to really clarify this this matter because that this is a sensitive issue, hindi ba?
So,
Imagine, Senate Finance Committee, biglang sasabihin ng lawyer mo na, of course, he, he did not name names, ano? Pero may mga insinuations na sumunod, binabanggit yung mga pangalan.
so for the record, Engineer Hernandez, hindi, hindi totoo yun.
ah, hindi po, Your Honor.
All right, thank you.
Mister Chair, follow up ko lang doon.
Oh, hindi na, ikaw na.
Kahit na time ko na, time ko na.
Time mo na yan.
Yan.
May seven minutes ka.
Bryce, uh, during the interview ng, ni, ng abogado mo, si uh, Raymond Fortun, Attorney Fortun, sinabi niya na pinagalitan ka pa daw niya. Bakit ka daw namimili kung sino sasabihin mo? Totoo ba ito?
Hindi po, Your Honor. Ako po ang nagalit sa kanya kasi mali po yung information na lumabas.
Ikaw ang nagalit sa kanya.
Hindi naman po, pinagsabihan ko po siya.
Kung sa interview niya, sabi niya, pinapagalitan ka niya dahil namimili ka lang kung sino ilalaglag mo. Hindi lahat sinasabi mo.
Hindi po, Your Honor. Ako po nagsabi kay Attorney Fortun na huwag naman maglabas sa information na wala pa naman tayong ebidensya.
So sa ngayon, pinalitan mo na si Attorney Fortun o siya pa rin?
Siya pa rin po, Your Honor.
Oh, siya pa rin. Tapos hindi kayo magkaka-intindihan. Ano ba ito?
Na patuloy pa rin ang inyong relationship kahit na nagkababanggaan kayo?
Ah, sinabi ko naman po na pag inulit niya pa po, hindi ko na po siya, ano, ko-consider, Your Honor.
Uh, Ma, Mister Chair, uh, can I, may I move that uh, next hearing, Attorney Fortun be invited here? Because mabigat yung sinabi niya, Mister Chair, dahil uh, ito'y parang sort of,
Consult, consult tayo sa legal kasi ano yan, abogado yan, lawyer yan.
yeah, we have to invite him as, uh, we have, yes, sir, we have, we have to invite him as a resource person, Mister Chair, dahil it's
That's lawyer-client uh, na, relationship. Tingnan natin, tatanong muna tayo sa mga abogado, hindi tayo abogado pareho eh.
Your Honor.
like a sort of Damocles uh, hanging over our heads. Pag uh, sinabi niya gano'n, dapat pa klaruhin ninyo. It, it can be anybody. Pwede ako, pwede siya, pwede si Senator Risa, pwede si Senator Bam. Kaya dapat maklaro ito. Kaya sana maimbitahan si si Attorney Juan Fortun.
I, I got the feedback.
Sir.
That's uh, confidential yun. That's uh, attorney-client ano, uh, privilege co- uh, communication. So, kalimutan.
Pero bakit niya sinabi sa media, Mister Chair? Kung...
Eh, ikaw, hamonin mo na lang, huwag na dito.
Thank you, thank you, Mister Chair. Salamat.
Pero Mister Mister Chairman, yung kliyente na mismo dinideny yung sinasabi ng kanyang abogado, no? So,
Sige, uh, Mister Chair. Sa Soler, uh, Mister Chair, yung pinhanap natin na tao na gumagawa ng fake na I D. Uh, andito ba? Torregosa? Halika. Archibald Torregosa.
Engineer, may, ut- may utang pa to sa inyo, no?
Si, siguro, Mis-
Your Honor, malaki po utang pa sa amin.
twenty-four million, ano?
Opo, Your Honor.
O, yun. Mamaya, tanungin natin.
Mister Chair, yung movement ng resource person papunta sa upuan, deducted yung sa time, Mister Chair, ha?
bilang per, per segundo yung pagbilang nito.
Kaya, kaya Mister Torregosa, nakapag-oath ka na? Kanina.
Opo.
Hmm. Ikaw ang tinuturo na gumawa ng fake na I D dito sa kay Engineer Alcantara at Engineer Brice Hernandez. Is it true?
Ah, bago ko po sagutin, magandang araw po sa inyo, Mister Chair.
Diretso na kasi maubos yung time ko. Sasagot ka kaagad.
Ah, ano po, ah, hindi ko hindi po akong nag, gumawa or nagpagawa po ng mga I Ds po nila.
Sino?
Ako, ako po ang sinamahan ko lamang po sila sa sa membership counter upang magpagawa ng mga cards nila ng membership. Actually, Your Honor, kung mabibigyan lamang po ako ng ng pagkakataon, pwede po sana na Kung mariretrieve po yung, yung C C T V, nandun po yung occasion na nakapila po silang lahat, pumipirma po at dala po yung mga I Ds.
So let's, let's go to the point, the main point of the issue. Bakit ibang pangalan nila nakalagay sa I D?
Hindi ko po alam yon, Your Honor.
Eh kung sila tanungin ko, hindi rin daw nila alam. Kayo daw nagbigay. Alam mo, mabigat ito ha, because kung totoong kayo ang nag-facilitate sa pag-manufacture ng fake I D para ito mga taga D P W H makapag kahit na li-, illegal sila na maglaro dyan sa, sa casino, magiging instrumento kayo. You are not only an accessory, you are an accomplice to the crime na inubos nila yung pera ng gobyerno sa paglaro dyan sa Solaire dahil kayo ang nag-facilitate. At yung pag-facilitate ninyo ay talagang krimen yan, falsification. Gumawa kayo ng I D na ibang pangalan para hindi sila matuntun.
Ah, Your Honor, in-,
Sino ang gumagawa ng I D doon sa Solaire?
hindi ko po talaga alam, Your Honor.
Hindi nga.
Yung, yung sa, opo,
Sabi mo nga, nakapila sila doon. Sino ang nag-ooperate doon?
sa membership counter po,
Sino mga tao doon?
yung mga empleyado po ng Solaire,
So, di-deny mo ha, na hindi ikaw ang nag-facilitate na pag-issue ng fake.
hindi po talaga, Your, Your Honor. Ka-, ka-, ako po, kung ang sinasabi ko nga po, kaya ko pong panindigan ang aking salaysay. Kasi ano po eh, na meron pong, kung may re-retrieve lamang po yung video, lahat po sila doon, nakapila po sila doon.
So, sino ang nandun, nagbibigay ng kwan, nag, uh, gumagawa ng I D? Magbigay ka ng pangalan.
Eh, a-, ano po yun eh, pa iba-ibang, ano po yun na uh, empleyado po, papalit-palit po naman.
Sige, magbigay ka ng pangalan para ipatawag natin dito. Alam niyo, naubos ang pera ng Pilipinas dahil sa inyo eh. Pina-allow niyo sila doon maglalaro ng fake na I D. Kaya hinigop niyo yung pera ng D P W H.
Ah, ah, Your Honor, kung mamarapatin niyo po, nang makilala ko po sila, naglalaro na po.
Oh. So, balik-balik lang tayo sa tanong ko.
Opo, opo.
You can give me names kung sino ang gumawa ng I D nila.
Hindi ko, wala po akong knowledge, sir, pagka pangalan po eh. Pero yung mga,
Sino nga ang tao doon? Ikaw nga nag-escort doon, pupunta doon. Sino gumagawa ng I D nila?
hindi ko na po maalala, sir, ay, Your Honor, twenty, since twenty twenty-two pa po yung pangyayari po na yun.
Sure ka, ha?
Opo, opo.
You are, uh, you can be cited in contempt pag nagsinungaling ka dito.
Hindi po ako nagsisi...
Ikaw lang ang hindi milyonaryo na makukulong ngayon dito. Lahat yan, milyonaryo yung na, bilyonaryo yung na-contempt namin.
Yun, ako,
Ikaw wala kang pera, pero mag, sasama ka doon sa baba.
ako nga po, Your Honor, yun po ang kinakasama ko ng loob. Siyempre,
Ah, huwag ka lang umiyak, huwag ka lang umiyak.
Yung, hindi po, ang inaano ko lang po, yung pati yung mga anak ko, saka yung nanay ko na nananahimik po.
Kaya, hmm. Hmm.
Na, pada, kami po, lumalaban lang po ng parehas sa buhay.
Alam ko, empleyado ka lang dyan eh. Pero yung nga lang, tulungan mo kami na makuha ang katotohanan. Kaya ka pinatawag dito. Kasi kung uh, alam namin na ikaw na diretso, hindi ka na namin tanungin. Papusasan ka na namin diretso. Kaya tinatanong ka namin para malaman namin kung sino ito. Malaking sindikato na ito eh. Parang paggawa ng programa hanggang pag-implement, hanggang sa paglustay ng pera na nakamkam nila.
Kasi,
Kasama kayo sa sindikato dahil uh, kayo ang uh, nagbigay ng I D na fake.
hindi, hindi po talaga ako, ako
Okay, wala. Wala kang nabigay na pangalan.
wala, wala po ko kasi po akong kinalaman po, Your Honor, talaga.
Ma-retrieve mo yung uh, C C T V doon na twenty twenty-two, hindi, malabo na.
Kung, kung,
Sabihin naman ng C C T V na good for uh, one month lang maximum yung retention ng memory ng uh, C C T V namin. twenty twenty-two, malabo na. Kaya I am relying your human memory, not the C C T V memory.
ah, Your Honor, pwede pa pong pagbasihan yung membership card nila. Kasi, real time po yung pictures po nila doon eh. Yung kung ano po yung picture nila doon, yun po yung araw na nagsipirma po sila nung ginagawa nila yung, yung card. At doon, doon din po nila presenta yung mga I Ds.
Okay, sige. Hanapin namin yan. At uh, you're not yet off the hook, ha?
Opo. Opo.
Papatawag ka pa rin namin.
Okay lang po, okay lang po, Your Honor.
Ha? Ha?
Maraming salamat po sa pagbibigay niyo na po ng, ng chance sa akin po.
Thank you. Salamat. Uh, di, yes, sir.
Mister Ronald, paano kayo nagkakilala ni na Bryce?
Yun po yung, yung meron pong insidente po sa Soler na pagbaba ko po ng hapon is meron po kaming players. Naglalaro po sila sa ibang tables, maingay po sila, masaya po sila. Ngayon, ang, ang pagpakaalam, pagkakasabi po sa amin, sila po ay mga sabongero at mga kontratista. Ngayon po, si Mister Loren Cruz, may na- nakakilala po sa kanyang tiga sa kanila, which is pinakilala lang po ako kasi mo-order po sila ng pagkain, na-decline po sila. Kaya po, pumasok yung point na yung pagpapa-member po nila, pinaliwanag ko po sa kanila na yung kung ano po yung pribilehiyo pagka magiging member ka po ng, ng isang casino po. Meron ka pong makukuha na libre pong pagkain, na libre na inumin, na libre na hotel rooms. Basta po nag, naglalaro ka. Sayang naman po kasi kung naglalaro po sila, ma-accumulate po nila yun, makakakuha po sila ng libreng
Kailan yan?
noong October, yung Oc- October way back twenty twenty-two po, kung matatandaan ko po. Mister Chair. Opo.
Pasensya na po kayo, Mister Chair.
Continue, continue.
Opo. Ito po ang ano, ito po ang aking salaysay na
Sige. Gan- gaano kahaba naman yung salaysay mo?
ay ano lang po ito, tatlong page lang po.
Ah, sige, okay.
Opo. Kasi
Ano, Ronald, hindi naman naka-charge sa'yo.
Hindi naka-charge sa akin, sir, ha? Sige, sige, tuloy.
ako si Archibald de los Reyes Torregrosa, sa may hustong gulang Pilipino na naninirahan sa twenty-two oh three P. Florentino Street, Sampaloc, Manila. Matapos mabatid ang aking mga karapatan sa ilalim ng umiiral na batas at nanunumpa ng maayos sa batas at malayang kusang loob na nagsasalaysay. Ako po ay nagsasalaysay ng buong kusang loob upang klaruhin ang aking pangalan at maglahad ng pawang katotohanan lamang base sa aking personal na kaalaman.
Pasabit na lang natin. Sabit mo na lang yan, yung ah, may sustansya na lang pag-usapan natin. Paano kayo nagkakilala, paano umabot doon sa nag-apply ng ah, membership card.
Y- yung, yung po yung, ay, ito po yung ano,
Sige, diretso mo na lang doon kasi magta alas dose na.
Apo, yun po yung kinikwento ko po sa inyo po, Mister Chair, kanina po, na kung bakit ko po sila nakilala. Yun po yung kasi pag araw-araw po sa, sa casino, alam po namin yung mga bagong mukha din po doon at mga bagong...
Tapos na tayo doon. Paano sila nakapag-apply ng, ah, ng membership card? Magkaiba yung membership card.
Apo, bumalik po sila po.
Sandali.
Apo.
Magkaiba yung membership card saka yung fake I D, hindi ba?
Apo, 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 apo.
Okay, paliwanag mo yun.
Yung, yung membership card po, kasi para po makakuha ka ng membership card is kailangan po ng valid government issued I D. Kailangan po yun para pagkuha niyo po ng card. Which is, pinaliwanag ko po sa kanila. Tapos, s- nag, nag-decide po sila siguro after three to five days na bumalik po sila ng casino. Which is, pagdating po nila, in-inform po ako ni Mister Lore na nandyan na po sila. Kung pwede daw tulungan ko po sila ng pag, pag pa-process po nung mga cards po nila. Makikita mo naman po doon po sa C C T V na sinamahan ko po sila doon sa pila. Which is yung mga bagong member din po, pumipila din po.
Dala sila mga government-issued I D.
Opo, opo.
Oh. Sige.
Opo, pumipila din po sila. Tapos pagdating po doon sa counter, pag tinawag na po yung pangalan mo,